Be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing.
Yun, mag-testing tayo sa unang unit ni Sir. Bali dalawa to. Yung order ni Sir Clyde. Yung isa na nauna, pinadala ko na sa kanya. Ang mismo sa kanya is naiwan dito. Itry ko na lang dun sa 49.7, dun sa 50. Tapos yung test ko dito sa 25. Yan. So yan yung standard na budget meal talaga. In-upgrade ni Sir is yung tangke lang, pinhabaan niya ng konti. So yun lang. Bali yung scope is sa akin yan. Nagdagdag ni Sir ng silencer. So yan yung Guko na budget meal namin. Fully CNC made. Tapos all stainless yan. Yung trigger niya dito, napaka-smooth niyan. Stainless din yan. Yung hammer niya. Kung may scope siya na nakalagay is yung EDPRS ko na Gen 1. Yan, napakaganda niyan. So, yung barrel niya is, ang standard namin na barrel dito, brass yung loob, pero stainless steel yung sleeve niya. So, yun, yan yung standard namin dyan sa budget meal. Ang price nito is 28,500. Yung tangke niya, hanggang dito yung tangke niya sa 28,500 na standard. So ito, nagdagdag lang si sir ng mas mahaba na tangke para mas maraming shot count. Bali ito yung target, wala akong scope cam. So ito muna sa 25, mag barrel index muna ako. Yan, wala pang tama yan except dito sa napunit. Yan. Yan. Bali ito, dapat yung testing ko sa 30 yards. Dalawang unit ang i-testing ko ngayon dapat. So ang problema is mahaba ngayong palay. Yun, wala pang tama yan yung isa. So ganun pa rin gagawin ko. Walang cut. Ang pellet ko na gagamitin is yung Astro pa din na magandang klase. Yan o. Yan. Yun, testing na natin doon kay sir. Sa 25 muna, mag-barrel index muna ako. Tapos, set na natin doon sa 50. Sa 49.7 yards.
Yan. 49 yards, walang tama yan isa. Yan ang ulan na. Yun yung 25. Balik tayo dun sa pwesto kasi andyan ang ulan. Mukhang lalakas pang ulan. Yun, 25 tsaka 49 yards. So mag barrel indexing muna ako dito. Pagkatapos ng barrel indexing na napakatagal. So yun. Papakita ko sa inyo yung barrel indexing na naka time lapse lang para may idea kayo. 10 baklas yata ako nito. Yung una kasi na time lapse hindi naka-record. Yung pangalawa na lang yung naka-record, nakalimutan ko yun. Pwede na to sa 25. Mag-zero muna ako sa 25. Yun ang tama niya dito. Daming kalat kasi sobrang daming barrel indexing. So yun, mahirap. Doon ako titira sa left side sa may A na column. Dalawa ang dot doon kasi yun yung hindi siya tinatabunan talaga ng palay. Mataas na yung mga palay kaya nakatabon. So doon tayo sa 50. Tignan ko muna yung POI niya. Bali, dalawang dot sa column A. Bali, doon tayo sa unang dot at titira. Yun. Hindi ko na gagalawin yung ano, yung turret niya para diretso na. Dalawa. Tatlo. Andiyan ang ulan. Apat. Mahangin na. Lima. Anim.
7, 8, uy, may lalim, 9, 10. Ayan. 10 shots sa 49 yards. Yun, ayos din siguro sa budget meal. So, yun, tanggalin natin doon. Kunin natin yung targets doon. Hindi ko siya ika-cut para may idea kayo. Sa 25, maliit lang naman yung groupings niya. Yun. Sa right side tayo na dot. Medyo parang uulan. Pero kunin natin doon yung target. Yan. Ganun pa rin, hindi ko rin tatanggalin yung hindi ko siya i-cut. Tapos tingnan natin doon. Pero andyan na yung ulan. Bilisan lang natin para makapag-testing na ng isa pa. Kasi magte-testing pa ako ng isa eh. So, inaantay ko na lang na matapos. Yan, medyo malakas yung hangin. On off yung hangin. Kumukulog na, kumukulog. So, papakita ko sa inyo yung tama ng budget meal namin sa 25 meters, 5 shots lang ang ginawa ko kasi ang gusto ko sana, dapat ang standard nito na testing is 30 yards. So wala akong space. Ito mataas na mga palay. Tingnan natin dito sa 25 meters, 5 shots dun sa right side ko nag-aim. Ano? Yan yung barrel indexing niya. Yan, kalat-kalat yan. Yan pa. Yan, grouping, grouping, grouping yan. Ito yung 5 shots ko. Ito yung aim point ko. Yan, bali tatlong dot yan. Yan, oh. Ito yung isa. Sa ilalim, ito rin. Ito, tsaka ito. Bali anim yan. Ito, maliit lang, 5 shots. 25 cents pasok. Doon tayo sa 50, yan yung importante. 49 pala. Nandiyan ang ulan. Bilisan natin para hindi tayo abutan ng ulan.
Yan yung budget namin na fully CNC made. Naka all stainless yan, adjustable yung trigger. Yung latest niyan, yung pataas ng power up to 1,000 FPS. Kaya depende sa output na iset mo sa regulator. So, mga nagtatanong niya sa price is 28.5 na standard siya. Ito, yan. Ito na ba? Yan, wala yung, ito yung set A na sinasabi ko na column A. Itong dalawang dot yung sinasabi ko kanina sa left side ako nagtira. Ito. Ito, hindi na ako nag-adjust sa aim point doon sa scope ko. So ito lang yung aim point ko. Ito yung tama niya. 10 shots. Yan. Pasok naman yan. Pero may tatlo sa labas. Tingin ko ito isa, dalawa, tatlo. Yan. Pero andito pito. Pasok sa piso. Pero hindi ito yung standard namin na testing. So 49 yards. So pwede na rin sa pang-hunting. Pwedeng pwede na, except lang sa flyer na to kasi on and off yung hangin. Hindi naman walang hangin talaga. So tingin ko pwede na kahit na pang-hunting lang. Pasok sa piso sa 49 yards. Yan, walang tama niya ni isa. Yan. Yan. Dito lang muna to, tapos yan, lakas ng hangin. Iwan ko na dyan, tapos baka mag-testing ako dun sa isa. So yun, konti lang bawas, mga 2.5 yung natira sa testing natin. So ganun pa rin yung gamit ko is Astro. Yan, magandang klaseng Astro to. So yun yung testing ko sa unit ni Sir Clyde. Yan. Depende din sa kanya kung ano yung gusto niyang scope na ilalagay dyan. Yung nakaset na siya sa 1.8. Yan, mga 1.8 siya. So kung sa hunting lang naman na pang thinking sa 50, pwedeng pwede na. Pwedeng pwede na siya sa 50. So yun lang. Sa mga nagpi-PM nito sa Facebook, lalo na sa comment section, hindi ako nakakapag-reply dyan kasi bawal talaga dyan. So kung gusto niyo, PM na kayo directly sa chat or sa YouTube or sa Messenger, pwede rin. Direct na kayo PM doon. Yung price nito, standard lang, walang scope, walang silencer. Yung tank niya is 0.35. 28.5 yung standard price niyan.
Yun, nag-testing ako ulit sa 50. Nag-adjust ako ng power dito ng konti lang. So binawasan ko siya ng konti. So tingnan natin dun. Yung tama niya nandun sa itaas ng unang tama. So hindi dito makikita. Ito makikita. Yan. So puntahan natin dun. Yep. Testing ako ulit sa 50. Nasa 12 shots yun. So hindi pala ako na kanina napag-adjust ng power. So dinarekta ko na kasi yung groupings niya sa 25. Medyo okay naman kung sa hunting lang naman. Pasok naman sa 25 cents. So habang nakaupo ako dun sa ano, sinisilip-silip ko sa 49 yards, sumubok ako ulit. Pero nag-adjust ako ng power ng konting-konti lang. Tignan natin dun sa target kung gaano kalaki yung tama. Walang cut yan para direct. Mas klaro at saka detalyado talaga. Ito yung mga testing ko sa ilalim. Yan yung kanina na 10 shots. Yung una kong tinesting. Ito, nasa 12 shots na to. So, nawala yung ang flyers niya. Tingin ko sa ano, sa malakas na power siguro. So, nung nagbaba ako ng power, so pasok ko to sa piso. Yan. Ito yung una. Ito. Ito yung pangalawa na groupings. So, yan, kitang-kita. Medyo lumiit siya ng konti. Konti lang. Kung ito yung babasihan, parang same lang siya, pero nawala yung flyers niya. Yan, 12 shots to. Ito, 10 shots. Konti lang yung power na na-adjust ko. Yan, wala pa rin tama yan. Ito lang, tsaka ito sa ilalim. Testing ko. Pwede na. Pwede na sa hunting. Piso, pasok yan. Yan.
So, depende sa inyo kung magdagdag kayo ng scope. Meron tayong scope na EDPRS. Meron din tayong 624x50. Yun yung preferred ko talaga. Medyo mura yun. Tsaka napaka ano din, reliable din na scope yun. Silencer, meron din tayo. Pwede rin mag-add. May pump din tayo kung gusto niyo. Yung pump na maganda. So, sa mga scope na iba na basta hindi ko talaga nagagamit ng actual o na testing ko, hindi ko talaga siya nire-recommend sa mga nag-order sa akin kasi pag ano niyan, ako yung babalikan nila. So, kailangan talaga muna i-testing na maganda na ma-prove na ganoon talaga, na pwede at maasahan talaga. Kaya hindi ako basta-basta magbibigay ng ibang model na scope. Pero ang binibigay ko talaga is yung mga na-testing ko talaga, yung tested ko talaga. So yan, yan yung unit ni Sir Clyde.